Umano na aso, natukod niya yung tuhod niya.
Mm.
Tapos,
Oh, kumusta na yung ano? Kailan ka ba yung pumunta rito?
Sixteen.
oh, February sixteen.
sixteen. Okay. Nasaan na ulit yung files mo?
Ay, ah, dala mo ba?
Hindi.
Tingnan.
Hindi ko nadala.
Yung umagat yung buto niya rito.
Nakalimutan ko kasi ano. Sa dami kasi ng ano eh. Tingnan ko nga, sir.
Hindi yun basta.
Nasemplang siya tapos
May tumawid na aso, tapos pagka-preno niya, umano siya. Pero pumunta na kami dito nakaraan, Master.
nakakalimutan ko kasi idol, dami.
<laughs> Pero may ano na siya noon, may
Ano laman?
Ah, okay.
x-ray tayo nun. Ay, may x-ray siya noon.
Ayun, tumaas yung patela mo noon.
Oo, yun, yung patellar bone.
Oo.
Napunit pala yung dito mo noon, oo.
Pero gumaling na yun.
Ayan, oh. Ngayon, hindi mo pa rin may diin.
Na, sabi niya naman po na ano niya na daw po eh, na, oo, na,
Paano? Tolerable na.
Nalalakad ko, kumbaga, nalalakad ko siya ng ano,
ika-ika.
Kahit wala niyan.
ng, hindi. Meron nito kaya lang yung hindi ko na siya binibigyan ng ano, yung bigat, ang binibigyan ko yung bigat ito na.
Mm.
Tapos yung lakad ko parang ika-ika.
Pero, ano yung ano, yung nag, may pagbabago na ba?
Meron naman.
Meron na.
Meron naman.
Okay, good. Sige. Higa ka. Mas maganda kasi sa inyo manggaling. Okay, higa ka. Ito kasi hindi to ordinaryo, ano, semplang to sa motor eh. Kumbaga, yung impact ng motor pa, pag semplang. Ito yung sugat na to, di ba? Yan yun.
Hindi lang dito.
Bunga.
Hindi, ayan, ayun na.
Bunga yan yan, no?
Oo.
Sige, yan. Hindi na siya sobrang sakit.
Hindi naman.
Hindi na.
Minsan na lang.
Okay. Minsan-minsan. Tumaas yung patela nito, na umpog kasi ito rito eh. Possible na nagkaroon to ng mga partial-partial tear sa suprapatellar. Tapos meron tayong mga patpad dito na maaaring ma sa impact masira. Kaya medyo masakit pa rin yung tuhod mo. Pero ang ginagawa rito, itry mo nang i-bike. Yung stationary bike.
Ah, meron po siya.
Yan, ha?
Meron yung kaya lang yung ano, yung kumbaga yung maliit lang siya, tapos nakaganon lang.
Okay lang yun, okay lang yun.
Okay lang.
Ang mahalaga, ang mahalaga, oo, napupuwersa na siya nang nakaupo ka.
Nakaganon lang.
Bike-bike mo lang kahit maliit. Eh kung makakahiram ka ng medyo komportable ka, marami na nun sa mga ano, yung mga surplus-surplus.
Hindi, meron po siya yung ginaganyan, nakaganyan lang.
Maliit lang.
Tapos parang,
Yung ano, yung pang ano lang talaga, pampalang.
pampaalak.
Mm.
Taasan mo yung unan mo ha, tapos iba, i-boundary mo siya sa ano, sa hindi siya gumagalaw para, kasi kailangan ito, magkaroon ng muscle ng malakas. Ito. Kasi kung naka all alone, kumbaga, paa lang, di ba? Nakaupo ka ng pa, parang nakahiga. Ginaganon mo. Kasi mas maganda yung pwersadong nakaganon eh. Yung parang nakatayo.
Ah, kailangan nakatayo.
Eh, walang puwersa yung pag ganun eh. Hindi, hindi tatama yun dito eh.
Hindi kumbaga hindi kumbaga kasi
Dito yung lalakas eh.
Hindi, nakaupo siya.
nakasagad nakasagad dun sa bato yung ano, yung yung tinataga ko.
O yun, o yun, sandal mo na, boundary mo.
Oo, sinasagad ko.
Huwag mo labanan. Yan. Sige, sige, sige. Okay, relax lang. Huwag mo labanan, laglag mo lang. Yan. Konting ano lang to, lambing. Mm. Huwag mo labanan. Mm. Mm. Mm.
Isa.
Huwag mo labanan, relax lang.
Ah.
Kuha akong bandage ron. Mga dalawang linggo, yan, medyo malayo-layo na yung ano mo niyan. Kaya mo nang idiin yan. Basta tuloy mo na yung bike mo.
Kasi 'di ba sabi niyo ano, forty-five days?
Hmm. Eh, wala pa itong forty-five days.
Kaya one month pa lang. One month pa lang.
Dalawang linggo ba? Ayan, medyo ano na yan. Medyo... Pero kita mo yung pagbabago, hindi na siya sobrang sakit.
Oo.
Kaysa naman nung pumunta ka rito, hindi mo talaga malakad.
Hindi niya malakad.
Pero ngayon, nadidiin mo na, di ba? Magkakaroon ng improvement to day by day na lumilipas. Kailangan lang, siyempre kahit pa paano,
Exercise mo.
yun, exercise mo lang.
Tsaka mailakad ko lang.
Ano yan eh, kasi hindi natin maiwasan, eh halos naman lahat nasisemplang eh. Kumbaga may marami talagang chance na nasisemplang tayo. Eh, hindi mo man to ginusto, nandito na. Kailangan tulungan mo na lang din paano makakapag-stretch-stretch ka ng tuhod. Pinakamaganda nga to bike. Bike sa'yo. Kasi ito baka mayroong ano to eh, may mga na-damage sa tendon. Yan oh, yung sugat na yan oh. Parang na, nato. Parang bang tinuhod mo yung semento na parang ganun ang mga ano nun eh.
Oo, parang gano'n.
Siyempre, di ba in-explain ko pa sa'yo?
Oo.
Ito, suntukin ko yung pader. Tak! Hindi nga ito nangapili, pero ito ang sakit nito, yung tatamang buto, ang sakit niyan. Pag hinawa ko ng baso siguro yun, baka hindi ko kayanin yung baso. <laughs> Ganon din nangyari sa'yo. Siyempre, may kasama ka pang motor. Yung impact ng motor, kasama mo sa bigat yun. Yun.
Makakatulong yun sa lakas ng puwersa, lakas ng... Kaya mas lalo ka ma... Tanggalin mo lang to sa gabi, ha?
Oh. Hindi na ba siya mag-aano, mag parang magtu-twist, hindi siya maggaganon?
Hindi na. Pantay naman yan eh. Pantay na yan. Pinitik ko na yan eh. Magtutwist lang yan kung natumba ka. Pero kung yung diretsong lakad lang, hindi. Yan oh. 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 Para kang tumatakbo na rin yan oh. Oh. Sige nga, oh, try mo. Magtutwist lang yan kung matumba ka. Pero sana hindi ka matumba. Sige, alalayan mo nga. Tignan mo kung anong pinagbago ngayon. Sige, alalay mo na.
Hirap mong
Ayusin mo yung sinelas mo. Ayusin mo, ayusin mo. Para, sige, harap, lakad kang pa ganun.
Ikaw na mag-ano.
Sige, yan. Sige, diin mo. Oh. Ano, mas masakit or mas okay?
Okey na.
Okay na. Pahinga na lang.
Opo.
Okay. Ikaw naman nakakaramdam niyan eh. Ikaw naman nakakaramdam sa loob niyan. So, kung okay na, di okay na. Okay?
Mga mga two weeks.
Agad. Eh, nadidiin mo naman. Kaya mo naman na magmotor niyan. Basta may alalay ka lang na <laughs> nagka-phobia na eh.
Ayoko, nakakatakot, eh. <laughs>